Eh, ba't ano to? Ba't may isa pa?
Igado.
Ito, ang dami kong binili. May manok pa, oh.
Mali kasi yun. Hindi ko kasi alam na pagsasamahin yung kanin at ulam.
Ay, hindi may ano yan, may itlog. Ito, may manok pa tayo.
Meron.
Pwede pa ito mamaya. Pwede yan po. Ito.
Lahat may itlog, besh. Ano, kuha mo ang itlog ng isa.
Baka yun yung bangka. Hindi, doon yung bangka. Ayun yung sakayan, no?
Pupunta saan? Ito yan po, oh.
Sa mga
Sa mga island.
Ang dami to.
kailan.
Tama ko, inantay natin yung bangka hanggang ngayon wala pa.
Oo. Nakatagay daw si tatay. <laughs> Ano kaya yun? Kaya pala aburido si nanay.
Hindi niya makontak.
Sabi nung bata, bumalik na daw kasi papunta na.
Eh, sabi ni nanay, dun na lang sa isla. Siguro dahil para pagbalik niya.
Padadala naman niya sa service center.
<gasps>
Hmm?
Dadala naman siya sa service center.
Service center.
Woo! Grabe. Sarap kumain.
Sarap.
Gutom ako.
Sarap ng ganitong feeling. Minsan ko na lang ito maramdaman.
Kaya nga nag-okay lang kami eh.
Buti na nga.
Okay lang namin.
Okay lang ah.
Yung Zambales lang talaga, hindi ano, alanganin.
Hindi, na-late lang eh.
Hindi na kinaya eh.
Next summer, sigurado yun.
Pero ang ganda nun, no?
Nag-video yung Michael Magalo doon, lakas ng alon doon.
Ngayon?
Maano na, matikya na, no?
Ah.
Tsaka parang may ano doon, may parang low pressure
May pabagyo.
sa kanila.
Yan po, yan po.
Sarap ng liempo.
Mag-ocular din kayo sa Hong Kong.
Hmm? Hmm. Pagbalik natin, sama kayo, doon tayo sa abandon.
<laughs> Doon nag-ocular.
Oo, kasi dapat kung ano yung pinupuntahan
Bag sa'yo, uwi na lang tayo.
Hmm?
Abandon pala, no?
Sabi naman, uwi na lang tayo.
Nag-aksaya lang ang pamasahe. Abandon. <laughs>
Oh, ayusin mo yun, mag-uho ko nga, oh.
Hindi ka pa naman.
Niloloko nga ako niyan. Ayaw mo yata paalisin eh. Hindi, nalilimutan ko lang talaga. Saka walang amoy yung tubig, no?
Wala pa. Yan.
Konti.
Hmm?
Lalagay ko sa upuan ko.
Buksan mo na ito, may kaya natin ugi doon.
Wala na.
Yan na muna, may ito naman, oh. Asin lang naman naman.
Meron din ako.
Ano yung bahay mo?
Ano pansin yan?
Hindi yun yung puno.
Kaya nga, huwag mo na pansin.
Yung mangga.
Ate.
Nasa kanila.
Yan, lagay mo ko na itlog.
Para,
Ano ba yan?
Igado.
gado. Hindi na makakainin eh. Itog ako kunin ko. Oh.
Kumain siya. Ah, maliligo tayo?
Hmm? Doon.
Doon nga, saan? Bulsa.
Mamaya, pagtambay natin doon.
Wala nang mag-aano sa atin yun eh.
Pero may sisita po sa inyo dyan pagka NPC property.
Ano na yan? Munisipyo na.
NPC property.
Amulan!
Pero nag-GoPro at parang ano sa drone niya, ang kaano yung wala pa naligo sa tanggal ng mga sumasabay sa hangin. Lumalaban sa hangin.
Ah.
Ay, mo magkasama ko.
Eh,
Kakalawangin.
mahirap tikitin.
Basahan. Ah, titiklopin mo na.
Ito na.
Ah, okay. Akala ko, bumukas na yung ulan, oh.
Tinanggal mo yung itim nito? Tikitin mo na?
Ano ba yung mahulog dyan, kahit? Yung camera ko ang gamitin mo, mas okay pa mahulog yun, mura-mura. Kaysa dyan, doble price.
Lalim ng ano ng bangka ano. Ito yung tubig eh. Ito.
Lalo, doon sa isa, di ba? Hindi, ano. Walang ano, pamilya.